Kuha na ko yung misis ko ng video na di niya alam. Ito na yung magawa, ano, kaready ko ng ginagawang concrete na tulay. Napasada na nga saglit. Ayan. Yung dati na kawayan pero papalitan ko ng concrete. Ayun, kuha natin si Mrs. Di niya alam. Kuha ko ng video. Ang dami na niyang nagawa. Ang dami nakatambak ng mga bato-bato. May kamado na niya dito. Hindi niya marinig kasi maingay yung sapa. Ayun yung backup ko ngayon na ano na balon. Hindi ko na yung tataasan tulad ng dati. Para importante lang may tubig. So, lagyan natin. Ayan. Baka mamaya makakuha ko ng nakapokus. So, yung misis ko. Ay, busy-busy, tuwang-tuwa siya sa ginagawa niya pagkuha ng buhangin. Ang daming ano yan, mga nakatambak dito. Actually, hindi ko naman lang na-video, hindi man lang na-picturean kahapon. Pero ito, halos malinis na yung sapa. Siya ang naggagawa niya kanina, pero ako yung nag-ready. Ako yung naghukay, para malambot na siyang ano yun, yung tulad niyang ganyan, saligsigin ba. So, yun. Wala ko ng konting ano, video para naman eh, yun na nga, ebidensya ng aming mga ginagawa dito. Ito ang aming off-grid na adventure. So, importante may mga ebidensya, ebidensya. Upgrade and update ng mga ginagawa. So, medyo hindi maganda pakiramdam ko dahil sa sobrang sa pagod, dahil sa pagbuhat ng mga bato. Especially yung isa ngayon na sa may tabi ng timbang puti. Sumakit yung likod ko, buti mukhang okay-okay na. Uminom ako ng Mefenamic kagabi. Kaya <clears throat> namulot na muna ako ng mga bato ngayon. At ngayon si Mrs. na lang muna videoan ko. Ayoko nga sana muna mag-video at may kumakanta na naman. Baka marinig na naman ito. Makapirate na wala namang kabuhay-buhay na kanta. Mabwisit lang eh. So anyway, hindi ko na siguro tagalan. Baka makapirate nga. Baka useless lang pagsasalita ko dito. Papalitan ko lang ng ibang music. Okay, yun na lang siguro, Miss ano muna. Salamat.